Sinisiguro ng Makilala PNP na anumang linggo ngayong buwan ay masasampahan na ng kaso ang tatlong itinuturong persons of interest sa kaso ng paghahasa at pagpatay sa 18 taong gulang na dalagang si Rona May Patricio o mas kilalang si Mikmik sa loob ng Boy Scout Compound sa Old Bulatukan, Makilala, Cotabato nakaraang buwan. Ayon kay Makilala Municipal Police Station spokesperson, Police Chief Master Sergeant Richie Jesulga, na nasa 75% na ang takbo ng kanilang imbestigasyon dahil sa tulong ng mga pahayag ng mga witness sa krimen. Una nang nakapagsagawa ng postmortem sa bangkay ni Rona May, pero inaantay pa nila ang autopsy report na isinagawa ng eksperto upang masinsinang matukoy ang dagdag na detalye kaugnay sa gumahasa at pumaslang kay Rona May.
Ginahulat pa nato ang resulta, no, gikan sa atoang medico legal katong DNA result.
Maingat lamang sila sa ngayon na ma-preserve ang mga ebidensya at makakuha pa ng karagdagang impormasyon na makakapagdiin sa mga salarin upang hindi matulad sa kaso ng menor de edad na rape slay victim na si Lady Jazzy sa Barangay New Israel, kung saan na-dismiss ang isinampang kaso laban sa sospek dahil sa kakulangan ng ebidensya.
Commitment namo sa pamilya, no, ihatag namo ang 100% na effort, no, sa kapulisan para mapanagot nato ang may sala.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.